Hi guys! Welcome back to my channel. Ito naman nakakatouch na video na ginawa ni Jema Galanza pagkatapos ng laro. Ayan, nakita niya si Mimiyuh, ang tatay niya, at ang tatay ni Mimiyuh na dumaan sa kabilang banda. Ayan, sinabihin niya doon dumaan. At ito na nga, nag-hug siya kay Mimiyuh at magalang na nagmano sa tatay ni Mimiyuh. Ayan, makikita talaga natin na si Jema ay napakabait na bata. Kasi nga talaga makikita mo talaga may paggalang talaga siya sa mga matatanda. Sa kabilang banda, puspusan na ang pag-iensayo ni na Jema at Team Creamline para sa finals. Hinihintay na lang nila kung sino ang manalo sa Choco Mucho versus Cignal ngayon. Kaya abang-abang tayo, baka yung championship isa December 16 na, kaya nakaka-excite to. Sabi nga nila, Choco Mucho versus Creamline, pero hindi din natin masasabi niyan kasi nga ang Cignal ay napakagaling din. Kaya abang-abang muna tayo hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.